Hello guys, kumusta? Gusto mo bang magkaroon ng TikTok Shop? At kumita ng pera sa pag-affiliate sa TikTok? Kung ganun share ko sa inyo kung paano mag-affiliate sa TikTok. Ang una natin gawin guys ay buksan ang ating TikTok app. At dapat updated na ito. Tapos pumunta lang tayo sa ating profile. Dito i-click lang natin yung X. So kung titignan natin dito guys, wala pa po akong TikTok Shop, or yung shop logo katulad nito. Para magkaroon tayo niyan, kailangan meron tayong at least 1,000 followers dito sa TikTok. At kailangan din na ikaw ay at least 18 years old and above. At kapag okay ka na dun, ay pumunta na tayo dito sa menu icon. Click lang natin yan. Tapos i-click naman ang Settings and Privacy. Under sa Settings and Privacy, pindutin ang account. Tapos punta naman tayo dito sa Switch to Business Account. Dito naman guys, i-click lang natin yung next in 4 times. Dito naman guys ay kailangan mong pumili ng category. Yung sa tingin mong pwede mong ibenta sa TikTok Shop mo. For example, pipili lang ako dito ng isa, kahit ano naman pwede. Then click lang natin guys yung next sa baba. Sunod naman na gawin, mag-add ng active email address. Pero kung wala ka pang email address, pwede naman na skip mo muna. Profile completed. Create video now. Click mo na lang muna yung maybe later. Tapos balik tayo ulit sa ating profile. Tapos balik tayo sa ating menu icon. Tapos dito i-click natin ang Creator Tools. Sunod naman na i-click ay ang TikTok Shop for Creator. Okay, sunod scroll up mo lang yan tapos, pindutin ang Product Marketplace. Dito ay pwede mong i-search ang product na gusto mong ilagay sa TikTok Shop mo. Pwede rin na pumili ka na lang dito sa category. For example, piliin ko ang shoes. Tapos dito ay pipili lang din ako ng mga shoes na sa tingin ko ay mabebenta ko sa TikTok Shop ko. Kailangan lang natin i-click yung add button para ito ay mapunta sa ating shop. After nyan, i-refresh muna natin guys ating TikTok app. Or mas maganda kung i-logout natin ating account. Tapos login lang tayo ulit, check natin kung meron na tayong TikTok Shop. Tapos pumunta lang tayo sa ating profile. At ayan na guys, may TikTok Shop na sa account ko. At andyan na rin yung product na in-add ko kanina. Yun lang guys, salamat sa panunood. Ops, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang video.